Good afternoon, mga ka-farmers. Okay, for this video, andito tayo sa ating ampalayahan. At thank you Lord, mga ka-farmers. Kukunin na natin yung naunang bunga, mga ka-farmers, sa mga puno na hindi na lubog sa tubig noong maliliit pa sila. Tingnan nyo yung iba, mga ka-farmers, yung nalihang, di ba? Walang laman na puno or walang ampalaya. Yan ang mga bunga ng mga ka-farmers. Kasi ano tong tanim na to, mga ka-farmers eh. Inaano tayo ng kapalaran sa ulan. Yan, may mga bunga na talaga, mga ka-farmers. Yun, nasa mga lupa, mga ka-farmers. Yung unang bunga dito, mga ka-farmers, maiksi. Tingnan nyo dito, mga ka-farmers, di ba? Walang laman. Dahil yan doon nag-stuck yung tubig, mga ka-farmers, kaya nangyari na lanta yung mga puno. Yung mga bunga, mga ka-farmers, oh. May pailan-ilan lang na namumula dahil nahuli tayo sa pag-spray. Hindi tayo nakapag-spray kaagad dito. So katulad nito, mga ka-farmers, na talbos na malaki, hindi sayang yan kung kunin. Papaakyatin yan natin, mga ka-farmers, magbubunga yan. O ayan, mga ka-farmers, sana ay tuloy-tuloy na tong pag-recover nila. Sana hindi muna uulan. Natatakot talaga ako dito sa amin, mga ka-farmers, kapag uulan talaga. Dahil napakadaling mapuno sa tubig. Andito na tayo, mga ka-farmers, oh, ayan oh. Sayang, mga ka-farmers, nahinog talaga yung unang bunga. Eh, hinihintay ko sana yung iba na ano, mga ka-farmers, kumbaga dumami katulad nito. Pero hindi na talaga kakayanin, kaya i-harvest na lang natin yan at lulutuin natin to, mga ka-farmers.